Bulalakaw Falls! Let's go!
Nakakatakot! Gumuyod, Ben, gumuyod! Welcome to Bulalakaw Falls! Good shit! Kasi may mga bata kaming ano, sakay. Oy. Oy, oy, oy. What can you say about our trip, guys? Easy or hard?
Legit, man.
<laughs> Legit, man. Legit, mga idol. Oh, dito ako ngayon sa ano, Bagulin. So hinahanap namin yung Bulalakaw Falls. I-explore namin tong ano. Meron kasing ano, maraming falls dito eh sa Bagulin, magkakasama na yan dun sa bundok na yon. Yung Tangadan Falls, napuntahan ko na yon. Luslusi, ito, dito yung Luslusi. Tapos yung Bulalakaw, yun ang ano, medyo hindi pa pinupunta ng mga turista. Tamang mga lokal lang nakakaalam. What's up, vlog? Bulalakaw Falls, mga idol. Dito muna tayo sa Bulalakaw. Tapos mamaya dyan, Cudal. Titignan muna natin, mga idol, kung kaya ng motor yan. Ito lang naman yata na part eh. Ha, dito, dito, may met dito eh.
Ito sa rutam data ni.
May met dito.
Wala, sasayad ang mga yan, mababa.
Maglakad na lang kami.
Ay, maglakad na lang kayo?
Oh.
Pwede naman. Pwede, pero hanggang doon na lang kayo sa ano, barangay hall ng Baay.
Yun, pwede yun.
Oh, maglakad na doon. Maglakad na kayo pababa doon. Medyo malayo-layo rin.
Bad trip! May met EJ! Yan, yan. May met EJ ni!
<laughs> Ito yung mga dadaanan natin papuntang Bulalakaw, napakadelikado. Kaya the best dito yung hindi umuulan. Pag umuulan to, napakadulas. Para sa Bulalakaw Falls. Let's go. Napakadelikado. Ayan o. Hindi kaya scooter eh. Doon, iiwan na lang natin doon. Para safe. Tara. Yeah. Go, go. <laughs> Puta, ginawa ng enduro yung scooter niya, men. Ayos oh. Click 125 yan, mga idol. Lakas oh. <laughs> Grabe yung daan dito, mga idol. Dinidevelop pa talaga. So hindi pa to masyadong puntahan talaga ng mga tao. Pero yung mga ganito na ano pa, under development pa lang yung mga lugar. Yun yung mga magagandang hidden spot kung tatawagin. Yung mga hidden gems. Hidden gems ng Bagulin. Bulalakaw. Bulalakaw Falls. Pero yung daan din, parang dinaanan din ng Bulalakaw yan, oh. Oh. Solid. Dahan-dahan lang. Sakit na ng paa ko. Dadaan muna tayo sa maliit na tulay. Pag nakita nyo ito, malapit na sa Bulalakaw Falls. Ayan. Tamang explore lang, mga idol. Oh, daan-daan kayo ah. Maiabot kayo na eh. Oh. Delikado yan. Ito, yung pag meron yung bridge na yan, yun na yung Bulalakaw Falls. Yan, tignan nyo mga idol. Woo! Walang katao-tao mga idol. Kami lang. Yun yung pinakamaganda uli dito. Ay men, gwapo men. Ganda. Woo! Good shit. Sarap. Ganda. Ah, may ano pa doon oh. May hanging bridge pa doon oh. Puntahan natin yun. Hanapan ko kitaan. Biro. Ada, pag naan siguro jay. Lamig ng tubig mga idol. Woo! Linaw. Ayan oh. Good shit! Sige, Jem. Dito. Nakabaw na ulit.
Good shit! Mga idol, may nakita kaming ano doon. May nakita kaming hanging bridge doon sa falls mismo. Pag makita namin yung daan doon, yun ang pinaka good spot na view. Sana meron. Pero sa tingin ko meron yan kasi may daan eh, nilagyan nila eh. No? Saan? Sige, tingnan natin. Yun na yung pinaka best view. Ah, eto yun. This way, sabi niya. Good shit to, men. Ito yung hindi ko pa nakikita sa mga nagbablog to eh. Medyo delikado kasi. So yun mga idol, meron ang hanging bridge dito sa taas ng waterfalls. Meron pa palang mas maganda dito. So pupuntahan natin. Ewan ko lang, matibay to, men. Mukhang matibay naman eh. No? Ganda lang. Oh shit. Nakakatakot. <laughs>
Matibay ba yan?
Parang, sige.
Matibay naman yan.
Ako muna, isa-isa lang ha.
O sige.
Akin na, akin na yan. Parang dapat isa-isa lang. Sige. Oh shit. Pwede, pwede, insan. Kaya to. Ewan ko lang, hindi naman to sinarahan eh. Puta na, nakakatakot. Nakakatakot mga idol. Woo. Oy! <laughs> Para sa view! For the vlog, man! For the vlog. So, dun sa baba, dun kami naligo. Makikita nila ako. Hi! Woo! Woo! Hindi ako nakita. Hi! <laughs> Hello! <laughs> Ay, oh. Nandun sila, oh. Ayun. Ay, wag kang gumagalaw, ah. Nakakatakot eh. Good spot. Good spot na area din to, oh. Ay, nako, ang sarap. Sa Saudi, mangilan-ngilan yung ganito. Pero pag pumunta ka doon, mahihirapan ka ng ano. Mahihirapan ka ng lumabas. Ayan, oh. Delikado na eh. Dito na lang tayo, mga idol. Ayan, oh. Wow! Ang ganda! Ha! Madulas.
<laughs> Meron pa dun. Sigurado dun sa pinakadulo nun, mayroon pang mas magandang ano dun, mga falls. Sarap explorein. Dito pa lang, ano ka na, goods ka na. Hindi mo na kailangan lumayo. Hindi mo na kailangan pumunta sa mga sasakay ng eroplano, mga ganun. Dito lang sa La Union, marami na, mga idol. Marami na ma-explore dito. Yan. Good shit, man. Guray, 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 guray. Napakalinaw, men. Pwedeng inumin. Nangya. Parang paraiso, mga idol, oh. Good shit. Yan, oh. Ah, may lilim. Uy, lamig. Oh, shit. Ah, sarap, oh. Tingnan nyo, mga idol. Baka pwede pang inumin to. Yan, oh. Oh. Panalo. Sarap dito, sarap mag-taping dito, oh. Isang picture dyan, insan. Ganda. Good shit. Ayun. Malalim yan. Delikado yan, mga idol. Baka pag hindi mo matawid yan, diretso ka na dun. Kaya naman, pero malayo nang babalikin mo. Nakakatamad. Kaya dito na lang tayo. Pag na dun. Hey! Wala na, sigaw mo din! Hindi kami makadaan, mga idol. Kita nyo mga yan, mga batong yan. Gumugulong pababa. Yan, patitigilin na lang. Oh, maling mali kasi yung nadaanan namin eh. Dapat dito kami dumaan, oh. Oh, yan. Thank you, Uncle. Good. Hindi nga to. Yun, eh, tutulungan kami ni Kuya. Patitigilin muna yung ano, kasi may mga bata kaming ano, sakay. Oy. Oy, oy, oy. Bon, sige man, urayan mi lang, bit mo lang dito. Ay, soya. Dumalang kami lang orod kuma. Yun. Yun. Yan. Yun. So, pina-stop nila yung nagtatrabaho kasi delikado. Napakadelikado. Thank you, sir. Pasensya na, sir. Wrong way kami, wrong way.
Oh, no good, mga idol. Bad shit. Napaka-steep. Mabilis namin inakyat kasi yung mga bato, ang lalaki. Hinuhulog nila, nakakatakot. So yung mga bata pa kaming kasama. Buti na lang, pina-stop ni Kuya. Pina-stop niya na. Ay, hindi ako mapagsalita. Legit. Thank you, Lord. Delikado yun. Kanina, nakakatakot. Malalaking bato yung ano, yung bumababa. Falling rocks. Solid. Parang isang bahay yung, hindi, kaya pala bulalakaw. Mga bulalakaw yung kalalaki ng mga bato. Pero natakot ako doon kanina kasi baka konting bato lang. Eh, buti sana kung bato lang na maliit. Kasing laki ng bahay, mga idol. Oh. Kaya nga eh. Ah, good shit. Mga idol. May akala ko falling rocks. Cobra, man. Snake. Ayan o. Sandali, sandali. Cobra yata to eh. Eh, hindi, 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 hindi siya cobra. Ano lang to? Ah, rat snake. Hindi, huliin ko ah. <laughs> Ayan o. Ay! Bye, snake! <laughs> Ang bilis niya oh. Ang bilis niya. Bye, snake! Doon kami galing sa pinakababa. Sa pinakababa, so inakyat namin to. Hindi kasi kaya ng motor. Pag enduro yan, basic. Ayan oh. Ay, hapaw. Good shit. Ah, Jarvis, what can I say? Wala na, hindi na maka-good shit. <laughs> Bad trip na. Bad trip na si Jarvis. So ito yung kapalit ng ano, napakagandang falls, mga idol. Parusa. Bago mo mapuntahan yon, kailangan mo munang magdusa, mga idol. Pero sulit naman, pagdating doon, <laughs> sulit yung pagod. Pag uwi, pag uwi ang problema. <laughs> Pabalik yung problema. Bad trip.